Ang nawawalang lihim ng Wood Release, ang misteryo sa lahi ni Hashirama. Bakit walang nagmana ng Wood Release mula sa makapangyarihang Hashirama Senju? Alamin ang lihim na matagal nang nakatago sa kasaysayan ng Konoha. Pero bago yan, intro muna tayo.
My shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take.
Matapos mamatay ni Hashirama Senju, ang unang Hokage at tinaguriang Diyos ng Shinobi, nawala rin sa kasaysayan ang kanyang kakaibang Wood Release. Kahit galing siya sa makapangyarihang angkan ng Senju, walang sinuman, kahit si Tobirama, ang nakapagsagawa nito. Sa likod ng katahimikan ng kasaysayan, may isang lihim na itinago ng Senju Clan at ng mismong Konoha. Hanggang sa dumating si Orochimaru, na ginamit ang ipinagbabawal na siyensya at eksperimento upang buhayin muli ang Wood Release sa katauhan ni Yamato. Noong panahon ng unang Hokage, kinikilalang pambihira ang Wood Release ni Hashirama. Kaya nitong kontrolin ang kalikasan, lumikha ng mga gusali, at supalan ang mga Jinchuriki. Ngunit kakaunti lang ang nakakaalam na ang Wood Release ni Hashirama ay hindi simpleng genetic Kekkei Genkai. Ayon sa mga lumang tala ng Senju, ang Wood Release ni Hashirama ay resulta ng isang natatanging mutasyon sa kanyang chakra network, pinagsama ng kanyang hindi pangkaraniwang life force at isang espiritual na koneksyon sa kalikasan. Hindi ito basta-basta naipapasa sa pamamagitan ng dugo, gaya ng Sharingan o Byakugan. Kailangan din nito ang isang rare chakra alignment na kahit sa angkan ng Senju, ay isa sa bilyon ang tsansa na meron. Nang mamatay si Hashirama, natakot ang mga nakatataas sa Konoha, lalo na si Tobirama, na kung malalaman ng ibang bansa ang sekreto sa Wood Release, baka maging dahilan ito ng panibagong digmaan. May mga tala na si Hashirama mismo ay ayaw ituro ang Wood Release. Alam niyang ang kapangyarihang iyon ay kayang baguhin ang balanse ng mundo. Sa maling kamay, maaaring gamitin ito sa paglikha ng walang katapusang hukbo, o mas malala, maging sandata ng kalikasan na sisira sa buong bansa. Dahil dito, sinira ng Senju Clan ang lahat ng sulat at scroll tungkol sa Wood Release Techniques. Ang kaalaman ay namatay kasama ni Hashirama. Makalipas ang ilang dekada, sa panahon ni Orochimaru, nadiskubre niya ang mga fragmento ng sinaunang tala. Napagtanto ni Orochimaru na ang susi sa Wood Release ay hindi lang nasa jutsu, kundi nasa mismong cells ni Hashirama. Kaya gumawa siya ng marahas na eksperimento, pinagsama ang D N A ni Hashirama sa katawan ng mga bata upang subukang ibalik ang Wood Release.
Halos lahat ng subject ay namatay, maliban sa isang batang nakaligtas, si Tenzo, na kalaunan ay nakilala bilang Yamato. Sa panahong iyon, halos wala ng purong dugong Senju sa Konoha. Ang karamihan ay naghalo na ang dugo sa ibang angkan, dahilan upang mawala ang rare genetic combination na kailangan para sa wood release. Ang tanging paraan para maibalik ito ay sa pamamagitan ng cell transplantation, isang bagay na itinuring na ipinagbabawal at immoral sa mundo ng shinobi. Nanatiling misteryo sa karamihan ng Konoha kung bakit si Yamato lang ang makakagamit ng wood release bukod kay Hashirama. Ngunit sa mga nakakaalam ng tunay na kasaysayan, malinaw ang dahilan. Ang wood release ay kapangyarihang hindi dapat basta ipamana. Sapagkat sa maling kamay, ito'y hindi lamang makakapagpatayo ng kagubatan, maaari rin itong burahin ang buong mundo.